Ah. <laughs> Yung tips kung paano magtali. So, ginawa ko siya sa ice water. <laughs> Hindi ko na ngayon matanggal. Ay, putik na yan. Kanina pa ako dito. Kumuha na ako ng <laughs> Ewan ko kung mali lang ba ang ginagawa ko. Paulit-ulit ko naman pinanood. Nakadaming views na rin naman sa akin yung way ng pagtali. <laughs> Isa pa. Maigsi na to ah. Ayan. Ikot. Pasok. Di ko alam kung sobrang maluwag kasi yung hawak ko. <laughs> Ayan na naman po kami. Ay. <laughs> Wala. Marami pa, kailangan ko pa mag-practice. Butas-butas na to plastic ko eh. Hindi na to mineral water. <laughs> Ay, nabutas na. Putik na yan. <laughs> Kala ko mapapadali yung gawa ko, lalo lang pala akong mahihirapan. <laughs> Ay. Lumiliit na lang, <laughs> lumiliit to. <laughs> Isa pa nga. Isa pa nga. Hmm. <laughs> Hugas muna tayo ng kamay. Ah. Hirap. <laughs> Kung tinali ko na lang ay nai- maigi pa. <laughs> Panoorin ko na nga lang ulit. <laughs>